Lalaki sa Florida, sinipa ang kanyang anim na taong gulang na anak pababa sa isang skateboard ramp. Isang ama sa Jacksonville, Florida ang kinagagalit ng mga tao matapos kumalat ang Instagram video kung saan sinipa niya ang kanyang batang anak pababa sa isang half-pipe. Tinuturuan ni Marcus Crossland sa Kona Skatepark ang kanyang anak na isang skateboard prodigy di umano na tinawag na Dino the Dinosaur. Prodigy man o hindi, ang pagtalon mula sa half-pipe na may fifteen feet ang taas ay siguradong nakakapagkaba para sa isang six-year-old na bata. Makikita sa video na medyo nagdududa ang bata kung kakayanin niya ang pagtalon, kaya ginawa ni Crossland ang kaisa-isang pwedeng gawin ng isang magaling na ama. Tinulak niya ang pababa ang kawawang bata. Dahil maraming taong nagalit matapos sila mapanood ang video na ito, ay temporaryong na-ban mula sa skatepark si Crossland at siya ay nakausap na rin ng pulis para sa kanyang extreme coaching tactics. Yan ang tinatawag na Father of the Year.